Pero kanina, binweltahan niya rin ang anyay secret agreement daw ng China at ni dating Senator Antonio Trillanes the fourth. Ayon kay Roque, ibinenta ni Trillanes sa China ang Scarborough Shoal noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino.
Trililing, ikaw, ikaw ang pumasok sa secret agreement. Ikaw ang namigay ng teritoryo. Ikaw at ang pangulo mo ang dahilan kung bakit nawala ang Scarborough Shoal.
Sagot naman ni Trillanes, fake news si Roque. Ang totoo raw, sa panahon ni Aquino, napalaya sa Scarborough Shoal ang aabot sa isandaang barko ng China. Administrasyong Aquino rin ang nagpanalo ng arbitration case laban sa China na isinantabi noon ni dating Pangulong Duterte. Si Trillanes ang tumayong back-channel negotiator para pahupain ang tensyon sa Scarborough noong twenty twelve.
Kung ano man ang ini-insinuate ng mga maka-Duterte na binenta ko raw ang Scarborough, maliwanag na fake news po ito. My mission was to de-escalate o pahupain ang tensyon at mabawasan ang mga Chinese ships in Scarborough Shoal. Hindi po covered at hindi pinag-usapan ang issue ng sovereignty kasi maliwanag na atin ang Scarborough Shoal.
Kabilang si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio sa mga nagpanalo sa arbitration case ng Pilipinas laban sa China. Giit niya, malinaw na pabor sa China ang gentleman's agreement ni Digong at Chinese President Xi Jinping. Pero pwede yang hindi kilalanin ng Marcos administration.
Gentleman's agreement lang yan. That's only between the two gentlemen, President Xi and uh, President Duterte. Hindi yan, uh, that's not an institutional agreement na that can bind the next president, no?
Dagdag pa ni Carpio, dapat nang maghain ng panibagong arbitration
Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema. Kasi libre na lahat. Kasi yung oil, enjoy naman. Yung, yung, yung oil mo, dito mo ang pinakamarami. Two-thirds amin, one-third. Mayaman naman kayo. Uh, tsaka probinsya na kami. Oh, province of uh, Philippines, uh, Republic of China. The nearest is Fujian. Hayaan mo na lang yung Taipei. Huwag na natin galawin. Ito, eh, baka maliit-liit na ano. Hayaan mo yan siya.
Kayong mga Pilipino nakikinig ngayon, boundary lang, tubig lang naman, hayaan mo yan. Insist on Philippines, West Philippine Sea. Eh, karami ng dagat natin, di ibigay na lang. Oh, sige, oh, iyon na lang yan.
Nakiusap din umano si Duterte kay Chinese President Xi Jinping na payagan ang mga Pilipino na mangisda sa W P S, bagay na pinagbigyan naman ng Chinese President. Pinuri pa ni Duterte si Xi at sinabing isa itong maawain na lider na nakakaunawa sa mga suliranin ng Pilipino.